Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta po ang lahat? Alright, so mga Ka-Yammers, for today's video, isi-share ko lang sa inyo yung pagbukas ko ng ating panggilid or yung CVT. Okay, so please stay tuned. Alright, so mga Ka-Yammers, nung last time nga, no, binuksan natin yung air filter box natin para ma-check kung malinis ba or napasukan ba ng tubig nung nag-river crossing tayo. Okay? So now, bubuksan naman natin yung ating panggilid or CVT just to check kung ganun din, kung napasukan or sobrang dumi ba nung nag-river crossing tayo. Okay? And also, magpapalit rin tayo ng pambola or yung flyball. Okay? Alright, so yan mga Ka-Yammers, no, yan yung ating panggilid. Okay, so i-check natin kung napasukan ba ng tubig o ng dumi. Kasi nga nag-river crossing tayo, di ba? So, ang gagawin natin is tatanggalin muna natin yung mga Allen screws. Okay, para matanggal natin yung color black na cover ng panggilid natin. Okay, so, and I think 5 mm yan or 8 mm. Pero yan, Allen wrench yung ginamit natin para tanggalin natin yung mga Allen screws. Okay, so again mga Ka-Yammers, make sure na ilagay nyo yung mga Allen screws doon sa place na alam niyo na hindi nyo mawawala or hindi nyo masisipa. Okay, para at least pagka ikakabit nyo na ulit ay alam nyo kung saan nyo kukunin yung mga Allen screws. Yan. So, nakadalawang Allen screws na tayo dyan. Okay, mga visible naman yung mga Allen screw na yan. So, hindi kayo mahihirapan hanapin. Medyo kailangan nyo lang muna ng konting puwersa sa pagluwag ng Allen screws since first time, okay? Kung first time nyo kakalasin yung inyong panggilid. Okay.
Alright, so inaano natin ito mga Ka-Yammers, no? So para at least malaman natin kung malinis ba. And mamaya magpapalit rin tayo ng flyball. Okay, so far tatlong Allen screws. And then we'll see. Okay, meron pa dito sa ibaba mga Ka-Yammers. Yan, madali lang naman ito tanggalin mga Ka-Yammers. So yan yung pang-apat. And then hatakin lang natin. Okay, so yan, kung makikita nyo mga Ka-Yammers, meron foam. May foam pala yan sa loob. Yung ating panggilid. Okay. So I think nilagay yan ng Rusi para at least additional protection. Okay, para hindi mapasukan yung loob ng panggilid natin. Pero yan, ayan yung foam. Parang siya yung foam sa ating mga upuan. Yun, ganyan yung texture niya or yung itsura niya. Okay. And then, once na natanggal nyo na yan, itabi nyo lang. Okay, so ngayon, tatanggalin natin yung mga screw. I think this is a 10 mm screw. Dito part malapit sa ating drive face. Okay? So, yung black part na yan, tatanggalin muna natin yung parts na yun. So, ito, ang ginagawa ko ngayon ay lalagay ko yung mga tinanggal kong screws, okay, doon sa pinagtanggalan ko para at least hindi ko rin ma-misplace. Kasi again, mahirap nang mawalan tayo ng screw or magulat na lang tayo sobra yung screw pag kinakabit na natin ulit yung ating panggilid or yung assembly. So yan, tinatanggal ko yung cover, parang cover siya ng drive face. So madali lang naman yan mga Ka-Yammers as long as meron kayong mga tools.
So hatakin nyo lang yan. So pagka natanggal nyo na yan, makikita nyo na parang merong sponge dyan. So ayan, makikita nyo na yung drive face dyan. Okay, so far malinis ha, hindi ko ina-expect na ganito pa rin kalinis. Okay, so yan, ang tatanggalin na natin ay yung mga bolts, okay, na nagla-lock dito sa, again, cover, another cover ng panggilid natin. So ito, check ko kung dapat tanggalin muna to, pero yan, sinubukan kong tanggalin yung gray part na yan para ma-access ko yung isang bolt. We'll see kung kailangan pa ba natin tanggalin tong part na to kasi meron dyang isang bolt talaga na kailangan nyo mag-adjust para at least matanggal yung bolt na yun. Okay, so allen screw lang yung tinatanggal ko dyan. Okay, so again mga Ka-Yammers, make sure yung mga screws itabi nyo ng maayos. At dapat tandaan nyo kung alin yung mga <laughs> screws or anong mga screw na mga pinagtanggalan nyo para pagka naibalik nyo, eh, tama lahat. Okay. So yan, binabalik ko yung ibang mga screw para at least hindi ako magkamali sa pagbalik. Okay, and then now subukan ko naman ito. Tingnan natin kung matatanggal natin yung cover na to.
Allen screw ulit yung tinatanggal natin dyan mga Ka-Yammers. Okay. So, mukhang hindi natin matatanggal pero at least medyo naiangat natin para at least ma-access natin yung bolt na kailangan natin tanggalin. Yan. Sinubukan ko lang i-adjust para at least yan, maipasok natin tong socket wrench natin. Yan. 8 mm yan mga Ka-Yammers yung gamit ko. Okay. So natanggal ko na isa and then yan, tatanggalin ko na uli yung kasunod niyan. Alright. So mga Ka-Yammers, just be mindful, okay, doon sa mga bolt. I-check nyo kung magkakapareho ang haba niya or meron mas maiksi or mas mahaba. Okay, para at least, again, pagka binalik nyo yung mga bolts, sakto doon sa butas na nilalagyan nyo or kung saan nyo tinanggal. <clears throat> Pero ang alam ko dito, pare-pareho lang yung haba ng mga bolts na tinatanggal natin dito sa ating panggilid. Para matanggal natin itong sunod na cover niya. Okay, so yan. So dalawang bolts na ang natanggal natin. Or screws, sorry. Yung pangatlong screws na to, tinatanggal natin.
Yan, meron pang sa ilalim. So ang gamit ko dito mga Ka-Yammers yung aking socket wrench na Y-tool. Okay, kung meron kayong T-wrench na 8 mm, maganda rin yan. Para at least saktong-sakto lang kung magtatanggal kayo ng panggilid. Okay, saktong-sakto lang sa pagtanggal nitong mga screws. Okay, so far mga Ka-Yammers, magkakahaba pa naman yung mga screws na tinanggal natin. So meron din dyan part mga Ka-Yammers, may screw na 10 mm na <clears throat> nakakabit dun sa panggilid natin or sa cover ng panggilid natin at connected doon sa half nung ating air filter box. So kailangan nyo rin tanggalin yun mga Ka-Yammers. Okay, so sa pagpihit mga Ka-Yammers, make sure na dahan-dahan lang kayo, huwag niyo masyadong puwersahin. Kasi minsan may mga stock na screw na hindi siya ganun katibay, no? So napuputol. So make sure na dahan-dahanin nyo lang yung paghigpit or pagluwag. Sorry. Yan. So naitanggal na natin mga Ka-Yammers. So ang susunod natin na gagawin yan, yung screw na nagko-connect doon sa cover ng panggilid at sa half nung air filter box. Ayun yung 10 mm na screw.
So yan, 10 mm na screw yan mga Ka-Yammers. So meron pang isa. Okay, so yan, medyo iangat natin tong half ng air filter box. Okay, and then the last one na kailangan tanggalin itong bolt. Yan, yung bolt na naghahawak. <clears throat> Yan, naghahawak sa pinaka-cover din at doon sa ating <clears throat> bell or clutch bell. And so, gumamit na ako dito ng tool. Okay, tanggalin na natin. Yan. Kung wala kayong ganyan mga Ka-Yammers, pwede nyo naman subukan socket wrench, pero kailangan nyo pigilan yung sa gulong banda.
Okay. First time to, first time.
So, susubukan na natin hatakin itong cover. So, pinukpok ko konti muna ng mallet para at least medyo lumuwag. Yan. So, dahan-dahan lang kayo mga Ka-Yammers kasi meron gasket yan. Okay? Normally pagka medyo bago-bago pa yung motor nyo, medyo yan, buo pa naman yung gasket na yan. So, yan ginawa ko, inunti-unti ko tanggalin kasi nakadikit na yan. So, unti-unti kong tinatanggal para at least magamit ko pa pag ibabalik ko na yung cover ng ating panggilid.
Yan. So, yan, ingatan nyo lang. So, yan, nakuha ko, no? At buo pa naman yung gasket. So, itatabi ko muna itong cover. And tingnan natin kung anong itsura nung ating panggilid. Okay, so mga Ka-Yammers, so napakalinis pa itong ating panggilid. Ewan ko nakikita nyo, pero napakalinis. Again, considering na nag 9 river crossing tayo and lubog tong panggilid natin nung umano tayo, nung nag-river crossing tayo. And pansin ko rin, dry siya. Ayan, no? Wala akong makita yung I was expecting na merong mga watermarks or meron akong makikita mga maliliit na bato. So yan, pwede na rin natin tanggalin tong clutch bell natin. Okay, again, make sure mga Ka-Yammers, i-check nyo, okay? Bawat tanggal nyo, i-check nyo kung ano yung mga tinatanggal nyo kasi minsan may mga washer yan na biglang malalaglag. So dahan-dahanin nyo lang. So ito, tinatanggalan natin yung drive face. Okay, so dahan-dahan lang din kasi meron yung washer sa likod. Yan. So as much as possible mga Ka-Yammers, pagsamasamahin nyo yung mga parts ng assembly. Okay, para at least alam nyo at hindi kayo mawawala pagka ibabalik nyo na ulit. Okay, yan, natanggal na natin ating pulley set. Okay, so yan mga Ka-Yammers, ayan yung pulley drive natin. Ayan yung mga screws, okay, na tinanggal natin. Ayan yung dalawang 10 mm. Yung pinakita ko kanina is yung, ayun yung mga 8 mm. So magkakapareho lang naman sila ng haba mga Ka-Yammers. Okay, sobrang linis pa mga Ka-Yammers. Sobrang natutuwa ako dahil alam mo yun, hindi ko in-expect na ganito pa rin kalinis. So ayan yung mga flyball natin mga Ka-Yammers at atin yung drive piece. So chinek ko na rin yan kung maluwag ba o hindi. So far okay naman yung sa atin.
Okay, so ngayon, magpapalit rin pala tayo ng flyball kasi nakabili na tayo ng flyball na pang Vespa. So susubukan natin mag-combination din. So titingnan muna natin kung anong bigat nitong ating stock na flyball. Okay? So far napakalinis ng ating panggilid. Okay, so ito titimbangin ko muna kung ano yung bigat ng ating stock na flyball. So po, nagre-range siya sa 10.9. Yan. Yan, 10.6. Tingnan nga natin, subukan natin ilagay siya tama. Okay. Yan yung average nung ating flyball mga Ka-Yammers. 10.9. So, lipat nga natin ang pwesto baka. Yeah. Yan yung bigat niya mga Ka-Yammers. So, nagre-range siya pa 10.9, 10.7. So, ayan yung flyball na papalit natin. 13G. So, magko-combination tayo yung stock pati itong nabili natin na aftermarket na flyball na pang Vespa. Okay, so check natin kung magkasukat sila. Okay. So mga Ka-Yammers, no, yung pagbalik nitong flyball, may proper position siya. Okay? Make sure na tama yung pagkakalagay nyo. So, timbangin natin to kung 13G talaga siya.
Yan. Alright, 13G. So, ang combination natin, parang nasa 11, sabihin na natin 11 at 13G na combination. So, yan mga Ka-Yammers. So, kung paano nyo binaklas, reverse lang kung paano nyo ibabalik. Okay, again, huwag nyo kakalimutan. So, ito yung ating belt. Ayan. Ayan yung size ng ating belt. Okay, so yan, binabalik ko na yung mga assembly na or mga assembly na binaklas natin. So mga Ka-Yammers, ang technique ko kasi ever since, kapag binabalik ko na yung mga yung panggilid, no, inuuna ko muna higpitan yung sa may pulley set banda sa may drive face. So tsaka ako ilalagay yung sa ating clutch. Okay, bakit ko ginagawa yun? Para at least I'm sure na mahigpit yung ating pulley at yung drive face. So again mga Ka-Yammers, tandaan nyo lang kung paano nyo binaklas, reverse nyo lang kung paano, i-reverse nyo lang, ganun yung pagkabit ulit. So yung mga pyesa, yung mga screws, yung mga bolts, yung mga nuts, okay, make sure na pagsama-samahin nyo para at least hindi kayo malito. Okay. So yan, mapapansin nyo medyo maluwag pa yung belt. Pero once na in-start na natin yan, maghihigpit na yan siya. Okay.
Alright, so yan mga Ka-Yammers, nabalik na natin. Subukan kong is-start. So again, make sure yung mga screws, yung mga nuts, yung mga bolts, dapat kung saan nyo tinanggal, doon nyo rin ikabit pagka ibabalik nyo na. Alright? So yun mga Ka-Yammers, nakita nyo naman sobrang linis at sobrang ganda ng lapat ng ating CVT or yung panggilid. So hindi napasukan, hindi rin ganun karumi yung loob. Okay? So yun lang mga Ka-Yammers. I hope you learned something from this video. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers and peace out.
On it, but I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.